Hello guys, it's November thirty and it's ipon challenge time again. Tayo magbubukas ng ating naipong barya-barya na tigbe bente.
Five five yung nakuha namin.
Ayan na guys, ibubuhos na. Medyo konti lang ito kasi ilang araw kaming isang linggo, hindi tayo nagtinda.
Tatlo.
Tatlong araw? Ah, tatlong araw lang pala. Pero yung mga halos one week din. Dahil nagkasakit ang aking jowa. Kailangan namin magpunta sa doktor, sa ospital para magpa-check up, magpa-laboratory test. Kaya hindi kami, kaya konti lang ang naipon namin ngayon. Pero may nauna na ditong nabuksan. Kasi kumu-, doon kami kumuha ng pinambayad sa mga bayarin, ganyan. So, nasa, nasa ano din yata. Magkano yung una? five five pala yung unang nakuha namin. So, ito, pero yun, pinambayad namin ng mga bayarin at yung iba, may natirang konti. Hindi ko lang alam kung magkano. So, guys, mag-umpisa na tayong magbilang. two, four, six, seven, eight, nine, ten. By ten para mas madaling bilangin. Yan. Guys, tapos na po naming bilangin.
여기서 감염병이라고 하는데 난 잘 모르겠거든.
Bale, ang naipon lang namin ngayon,
이게 병인지 남의 때문인 건지
kasi it, ano, nasa four thousand lang po.
알아야
Pero may nauna nang nabuksan nung ano, November twenty ata yun kami nagbukas.
왜 누나가 안심하고 검사받을 수 있고. 절대 안 됩니다.
Pinambayad din namin ng mga bayarin. Nasa five five din po yun.
네.
So, suma total, five five, five thousand five hundred plus four thousand is nine thousand five hundred. Yun. Medyo malaki-laki din.
야, 왜? 왜 누가 해줄게.
Pero nung last month, yun ay may, yun ang malaki kasi nasa, inabot din ng ten thousand mahigit yun.
야.
Kaya ano, pero okay lang kasi kinailangan din namin talagang hindi magtinda ng ilang araw dahil nga unahin natin ang kalusugan. Yun, kahit na mal-, kahit na gusto nating makaipon ng malaki-laki, siyempre kailangan natin magpa-check up.
So yun lang guys, ang aming up, ang aking update sa Ipon Challenge ngayong November one to November thirty. See you again on my next vlog sa Ipon Challenge twenty twenty-four. Thank you guys for watching.